Guys, magandang hapon mga guys, mga kaibigan, mga kasuki. Ayan, pasyal-pasyal tayo ng ano, ng Cubao. Ayan. Papalamig-lamig. Galing tayo ng ano, mga kasuki, galing ng Aurora. May binili ako sa ano, sa kuwan ko sa bilihan ng pyesa. May binili akong kailangan kasing order. <clears throat> So yun, nandito ako ngayon sa ano bang street to. Pero sakop ng Araneta Center. Ayan. Kuhan muna tayo, pa-relax-relax na naglalakad mga kasuki. Yun o. Meron pala dito ano, Cafe Amazon. Malamang mga pumapasok dyan, mga Amazon. O, one way Manhattan Park Way. Uy, nakita ko si ano, si Mang Jack Jollibee. Nandito tayo mga kasuki. Ayan. Ikot-ikot tayo dito mga kaibigan, mga kasuki. Punta tayo ng ano, ng dito tayo sa kabila. Doon tayo sa gateway. Ayan mga guys, mga kasuki, ganda oh. Yun. Para ka rin sa ano, sa ganitong mga pathways sa ano, mga tiles. Mga kaibigan, sa Global City ganito rin. Ayan. Pa-relax-relax muna tayo. Ayan, pwede umupo dyan mga kaibigan, mga kasuki. Ayan. Habang kunyari naghihintay tayo. Pwede, pwede, di ba? Ano ba ito? Pizza Hut. Upo muna tayo, upo. Pa-relax tayo mga kaibigan, pa-relax. Ayan. Maganda, magandang ano dito. Oh. Ganda magpa-relax, relax. Ayan, Pizza Hut. Ayan mga guys. Oh. Ganda. Mainit kasi mga kaibigan, mga kasuki. Eh, sabi ko, pinark ko muna yung motor ko doon sa may ano, yung e-bike ko sa may Aurora, na safe parking naman. Ayan, mga mapapansin nyo, gumagalaw-galaw yung mga dahon. Ibig sabihin, mahangin. At medyo Ano, medyo makulimlim. Ayan. Siguro pa-relax tayo kahit mga 30 minutes. Grabe init ngayon mga kasuki. Mamaya papasok tayo ng Gateway. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapasok doon. <laughs> O, di ba? Masarap magmuni-muni dito. Kunyari, umorder tayo at naghihintay tayo ng order natin. Kunyari lang. Ayan mga guys, mga kasuki, ano. Sarap. Ayan. Sarap mag-relax, relax dito mga kaibigan. Ayan. Wala lang, walang ano lang, kuwan lang tayo ng ambience ng paligid. Ayun, oh, sarap ng hangin mga kasuki, mga kaibigan. Hangin siya, mahangin. Kahit na maraming building dito. Ayan. Mga kasuki ko ng mga subscriber. Ayan. Salamat po sa inyo. Nakakita tayong may dala-dalang aso. Ang ganda. Ayan po yung aso, ang laki oh. Tignan natin, oh, hey, umihi yung dog. Umihi yung doggy. Ayan. Husky, ano siya, ano? Anong husky breed po, no? Ang galing. Kasama yung aso na masyal. Mga kasuki. Mainit. Kahit mahangin, mainit. Ayun nga, punta tayo maya-maya konti ng ano, loob ng Gateway Mall. Yung mga kasuki, mga kaibigan. Ayun mga guys, no, ikot-ikot tayo. Meron pala dito ano, may elevator pala dito mga, ngayon ko lang nakita mga kasuki, mga kaibigan. Hanggang saan yung elevator niya? Sa second floor lang. Ah, okay. Kala ko may pataas pa eh. Thank you. Galing, ang galing, no? Ayan, galing na tayo ng ano. Tumambay muna tayo sa may Pizza. Pizza Hut. Yung mga kasuki. So, naglakad-lakad na tayo. Na tayo sa may ano, sa may Gateway Mall. Ano ba ito? Parang ito yung cinema mga kaibigan.
Ay, ito nga. Ito yata yung New Frontier Theater. Yan mga guys. Mamaya makikita natin. Ito tayo sa kabila. O si Mac. Kanina si Mang Jollibee. Dito naman si Mang McDonald. Ayan mga guys. Ito. Masuki. Ayan, tatawid tayo sa kabila. Ayan, wow, ang galing, ang galing. Galing, ang ganda rito. Ano ba ito? Shopwise. <coughs> Yung mga kasuki, yung Gateway Mall. Ayan. So, doon tayo sa may ano. Ayan yung Araneta mga kasuki. Punta tayo ng
Kahit may flash.
Gateway Mall. Ayan, mga guys, mga kasuki, nandito tayo sa loob ng ano. Sa loob tayo ng Gateway Mall. Ah, hindi. Oo. Oo nga yata, ayan, may Rustan. Ayan. Maraming mga ankuan dito, no? Oh, may Olympic Village pa. Ayan mga guys, ang mga sapatos. Akyat tayo sa taas, akyat. Para makuha natin sa taas. Ano pang mga meron. Ayan mga kasuki, mga guys. Ano? Ilang palapag ba ito? Tatlo. Apat. Ayan. Ayan, may Starbucks. Ikot tayo dito. Ngayon lang ako nag-ikot dito. Sa totoo lang, nag-ikot tayo mga guys, mga kasuki. Para magpalamig na rin. Ayan, G-Shock. Yung mga kasuki. Ano? Ayan, G-Shock. Ayan, mga G-Shock. Siguro mga original ito. Wow, 10,700. Yan nga ba yun? Oh, 8,000, oh. Ayan mga kasuki, oh. Ayan, G-Shock, at saka Casio sa ano, sa Gateway Mall. Ayan. Starbucks. Ayan, mga guys. Ikot-ikot tayo dito.
Medyo sakto lang yung lamig niya mga kaibigan, mga kasuki. Ano. Ayun. Yung mango. Mango o mango. Ayan. Oh, face shop. My watch. Ayan mga kasuki, no. Ayan, mga kung ano nang meron. Dito ng mga one, Komori. Mark and Spencer. Ayun, meron dito yung mga tinapay-tinapay. Ayan, 16 World Autism Awareness. Tanggalin natin yung ano natin mga kasuki. Meron ba silang ano, garlic flavor? Meron kayong may garlic flavor?
Anong klaseng garlic?
Na yung ano lang, plain lang na may garlic, gano'n. Parang wala yata. Ayan, tingin tayo ng mga tinapay. Kumuri, kumuri. Ito. Ayan, mga malalambot. Ayan, tingin tayo dito mga kasuki, mga kaibigan. Ganda, ganda. Ngayon lang ako nakapasok dito. Ano. Parang meron pa silang mga ano, mga guys, oh. Ayan. Parang may mga kuan sila dito. Ano ba to? Oh, exhibit. Ayun, exhibit. Ah, siguro ito mga gawa ito ng mga ano, batang may ano, autism. Ayun. Ah, ngayon pala ito. Araneta Center. Wow, galing oh. Yan mga guys, mga suki oh. Meron palang ano dito, parang may fountain pala dito sa loob oh. Parang forest. Ang galing mga kasuki, mga kaibigan. Ayan. Ayun, medyo makulimlim, medyo maano ang panahon. Ang galing po, ang galing. Ayan, siguro pagkagabi may ilaw ito mga kaibigan, mga kasuki. Ano? Ayan. Ikot tayo, ikot. Ah, merong ano doon, no? May hugasan.
Ah, parang park siya, mga kaibigan. Mga kasuki. Ay, merong dine-in, dine-in doon, oh. Ay, mga guys, mga kasuki. Siguro pwede ka doon kumain. Ayan. Galing, oh. Wow, galing, mga kasuki, mga kaibigan. So, ito. Ayan, ito palabas. Doon tayo, doon tayo. Mga guys, may diamond. Ah, meron dito, Oasis. Ayan, mga guys, meron mga dine-in, dine-in pala dito. Ayun siya, ayun. Kumbaga nga naman, para kang nasa, kunyari, nasa garden. Ayan, may Rustan's dito, Rustan's. Yan, mga guys, mga kaibigan. Mga kasuki. Ayun, mga guys, mga kasuki, nasa third floor tayo. Ayan, oh. Galing, oh. Nasa third floor tayo ng ano, ng Gateway Mall. Ayan, Urbanize. Galing, oh. Ayan. Maraming tao, mga kasuki. Siyempre, Linggo ngayon, Linggo. Ayan. So, today is Sunday. Ano ito, mga kasuki? Ah, mga salamin. Ayan, oh. Ayan, mga kaibigan, mga guys. Ayan. Buffalo Wings. Ayan, oh. Mga kasuki, doon tayo banda sa ano, sa kabila naman tayo. Kumbaga, ito yung ika nga, eh, pasyal-pasyal. Oh, I see. So, dito lang talaga siya. So, in the circle lang. Doon na tayo sa kabila. Yung mga kasuki, no? Umikot tayo. Galing doon. Oh, yun lang tayo nakapasok. Parang, ayun, sa kabila. Ayun.
So, kumbaga, yung ibang kuan nito mga guys, eh, under ano pa, under construction. Yung mga bawat ano dito, bawat mga area. So, ayun. May tongyang dito na itatayo. Oh, ito pala ito, ganito pala. Ako maliligaw. Ayun mga guys. <coughs> Yoshinoya. Yoshinoya. Ikot-ikot tayo dito. Ano ito? Tayo lulusot nito. No? Parang nakakalito. Nakakalito. Pag di mo alam, maliligaw ka. Dito medyo mainit dito mga kaibigan. Ayan. Ah, guys, yun, handyman pala dito. Oh. Yun. Ayun na naman, dito naman tayo. Ayan, medyo malamig na dito. Doon kanina sa pinanggalingan natin na pa hallway is mainit. Oh, meron pang pupunta sa taas. Anong meron doon sa taas? Parang, ano kaya yun doon? Laruan? So, ayun. I see. Ayan, mga kasuki, no? Wow. Mga cellphones. Ayan, guys. Yun, oh. So, ito. Iba yung nilusutan natin. Sige. Nasa, ano tayo mga guys? Fourth floor. Kaya ang ano natin ito mga kasuki, palabas. Parang oras na ba? Ayun. Baba na tayo, baba na at ano. Wow, maganda oh. Okay, mga kasuki, mga kaibigan. Oh. Ayos, ayos oh.
Oh, 5 each daw, 5 each. Waterproof stickers. Ayan. 12 pesos for 50 pesos. Medyo ano, mamimili ka mga kaibigan, mga kasuki. Kung ano-anong mga stickers. Waterproof siya. Ang galing, ang galing. Waterproof sticker, 5 each. Galing, ang galing. Meron din palang mga basar-basar dito. Ayun, oh. Ayun, parang kagaya din sa Ever mga kasuki o yung ibang mga department store. So, yun mga kasuki, no? Tingin-tingin tayo dito. Galing. Ganda, maganda rito mga kaibigan, mga kasuki. Ayan. So, bababa ulit tayo mga kasuki. Tayo sa may ano, balik tayo, balik. Ayan. Ah, meron palang mass dito. Oo nga pala mga kaibigan, mga kasuki, ano? Palm Sunday ngayon, oh. Linggo ng palaspas ngayon mga kasuki. Yun, umpisa ngayon ng ano, ng pagtitika, ika nga eh, ng Semana Santa. Bukas is Lunes Santo. So, ayun, tingnan natin sa baba. So, palabas na itong sa baba, mga kasuki. Hindi natin siya masyadong malibot, ano, at malaki, mga siguro dugtong-dugtong. Siyempre, ngayon pa lang ako nakapasok din. Medyo, ayan, maganda. Oh, ayan. Ganda. Ayan, oh. Meron din pala ditong food court. Ay, si farmers na pala yata ito.
Oh, tama, nakadugtong na ng Gateway. Oh. Meron pa dito mga kwan, mga kaibigan, mga kasuki. Pwede ka mag-post-post dyan, ganyan, oh. Ayan, magaling, magaling. Okay, okay yung ano dito, yung kwan. Ayun, oh. Ah, ito yung food court. Ayun. Ayan. Okay, oh. Ayos, oh, sila Mami. Oh, mga mami. Ayan, meron din pala dito ano, mga kasuki, Red Ribbon. So, saan ba yung palabas? Yun, Farmers tayo, Farmers. Oh, napunta tayo sa kabila. Ayan. Araneta. So, doon siguro may labasan doon. Ayan. Naliligaw ako, mga <laughs> kaibigan, mga kasuki. Ayan. Mga kaibigan, mga kasuki, dito ako lumabas. Oh, galing ano. Bali, Farmers na ito. Galing ako doon sa kabila pumasok. Bali pala, ano, nagdugtong-dugtong yung mga mall, ganun, mga kasuki. Mga pinagdugtong-dugtong nila na makaka, ano ka, parang, ayun. Akala ko Gateway pa siya, yung pala, Farmers na pala. So, medyo nalito tayo doon. Ayan, mga kaibigan. Ang galing, ang galing. So, ito na. Doon tayo pumasok sa kabila. Dito tayo lumabas. Ayan, mga kaibigan, no? Mga kasuki. So, ayun siya. Oo, pinagdugtong, doon tayo dumaan, lumusot. So, dito tayo. Ayan, mga guys, no? Ayan. Nalito ko doon. Yun, EDSA na yun. Ayan, sige, sige. Mauna kayo. Ayan, oh. Ayan yung Aurora. Dito tayo, mga guys, oh. Dito tayo, nandito. Tagal na tayong, ano, hindi nakaikot-ikot dito sa Cubao. Sa loob mismo ng Gateway Mall.
B5. Sa B5.
So, yun, mga suki. Ang galing, ang galing. Ayun, ito po. Dito po tayo pumasok kanina. Doon, doon. Medyo, ay, maganda ang panahon. At magmumotor, mag-e-bike tayo pauwi. Medyo malamig na. So, nakapag ano na tayo. Kapag pa-relax ng konti. So, yun, oh, mga kasuki, no? Galing, galing. Ito na siya. Yan. Oh. Tama.
So yun po mga kasuki, ano, salamat, salamat, maraming salamat. Naipasyal ko kayo. Although ako mismo nalito. Ayun, maraming maraming salamat mga kasuki, ano. Good day, good day, good noon, good afternoon, and good evening po sa lahat.